Nagkakalat daw po itong mga O F W na ito, uh, Filipinos in London. Kasi, nako, nakakahiya daw ito, sabi ng mga netizens. Ito yan. Before they go rallying like this, I hope they had a think of the fact that they are living comfortably in the U K where justice and fairness are paramount. They are asking to free a detained individual who is charged with murder, and they are asking the king. Yan. Tignan nga natin kung ano yung nakasulat dito sa kanilang protesta na ito. King Charles, you honored Filipino workers serving in U K with respect. Help Duterte. <laughs> Come home. Idinamay niyo pa talaga ang king. Paano kung yan ang magalit at kayo ang pauwiin? Ano ba? Nasaan daw ang mga kukote niyo? Sabi ng mga nagkokomento dito. Hmm. Tignan nga natin ano pa yung laman ng balitang ito. Ang sabi kasi dito, Filipinos in London um, hmm, are, are asking help, pleading King Charles the Third to bring their Tatay Digong back home. This is funny. This is ridiculous, sabi ng nagkomento, because they know very well that the royals don't engage in politics. Hindi daw sila nag-i-engage sa politics. At sigurado tayo, no comment ang king dito sa inyong panawagang ito. At uulitin ko lang, totoo yung sinabi ng isang nagkomento na kahihiyan itong ginagawa niyong ito. Nakakahiya kayo. Good luck.